Hello guys, naa bay nagbaligya og dried ampalaya di sa Pilipinas, guys? Sama ani oh. Dako kay nig katabang, guys, sa taas og sugar og katong mga diabetic patient. Imo ra ning lapwaan, guys. Unya imong hinubig, sus, sigurado mos-os gyud ang sugar ani, guys. Unya dinhi sa Korea, guys, ila ning gibulad, ila ning himuog medisina. Dili sila kay unsaon pagluto ang ampalaya. Sa atoa kay ang ampalaya is utanon, atong butangag itlog, butangag kamatis, isagol sa pakbit. Dinhi sa ilaha medisina, guys. Unya, ako naglapwa jud ko, guys. Mao na ni siya oh. Ato ning imnon. Mao ni akong gilapwaan, guys. Kay ato sad ning hinubig kay para maiwas ta sa diabetes ani. Usa ka yarok ra gyud, guys. Lamia oy.